Ito ang araw na kami ay lilipat na ng bahay sa apartment sa Muhon sa Malolos. Ito ang paa ko.
Gagawa.
Bye-bye, Santa Monica!
Oh, ano?
Ito ang mga tagabuhat. Andun sila. Andun yung aso ko. So, bye-bye na. Bye-bye. Oh, bye-bye na mga pangit. Aray ko! <laughs> Puta na! <laughs> Sakit!
Iinag kayo. Iinag kayo.
Yun. Tinamaan ako ng halaman. Ayan sila. Bye-bye na kami sa kanila. Yun.
Magluto. Ako rin na.
Bye-bye na. Mag-ingat daw sa mga puno. Andun ang kapatid ko sa unahan. Truck. O, ito ang truck. Ayan ang mga gamit namin. Ang mga gamit namin ng mga walang kwenta.
Oh.
Ayan ang mga gamit. Ang mga gamit. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na kami sa kanila. Kain sila tae. Opo, di kaya malaglag yung mga ano nandoon.
Hindi,
Nakatali naman.
tali eh. Wala eh.
Ayan.
Nagwawala eh.
<laughs>
Nagwawala eh.
Oh, bye-bye na. Bye-bye na, Hagonoy. Bye-bye.
Ayun, paalam mo ba bayan
Bye-bye na. Bye-bye. Ang bayang laging nilulubog. Tatakas na kami sa sumpa ng kabahaan.
kalikasan. <laughs>
Bye-bye na, bye-bye. Umuwi pa talaga ako galing school para lang sumakay ng dito sa likod ng truck.
Tara.
Ayun, kami maglilipat bahay na at babay na sa Hagonoy.
Magaling dito eh, palitan tayo. Oo. Tempo naman ito, nakulata.
Palagay nagbubuhat pa ka, nagbubuhat pa.
Buti na lang makulimlim at walang high tide ngayon.
Bataan.
O, babay na.
Ay, hindi nasabi doon ako.
Babay na, Hagonoy. Kain kayo tae. Kain, kain, kain. Bye.